Uy! Dali! Ooh, late. Oh, nakadali na naman siya ng tilapia, oh. Mas magaling na tong bunso namin kaysa sa akin, mga ka-Lifeway. Nakadali si bunso ng catfish, mga ka-Lifeway. No, no, no. Good afternoon, mga ka-LifewayPH. Yan, mamimingwit tayo. Kasama natin yung bunso namin babae at saka yung pamangkin namin na maliit. Yan. Oh, uy, mambo, marakay makuha to. Yan. Mamimingwit kami, mga ka-Lifeway. Samahan niyo kami. Ho! <laughs> Inabutan kami ng ulan, mga ka-LifewayPH. Pati yung mga kasama ko naulanan. <laughs> Ay, nako. Nakakaano na kami, nakakaapat na kami dyan. Hindi kami nakapag-video kanina kay ano, naulan eh. Baka masira yung cellphone natin. Yun, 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 yun. Yan, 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 strike. Fish on, <laughs> mga ka-LifewayPH. <laughs> Puyo. <laughs> Yan. So, yan. Nakakalima na tayo, mga ka-Lifeway. Yun, strike, mga ka-Lifeway. Maliit. Fish on na naman tayo. <laughs> Yun, oh. Pang-anim.
Fish on.
No, no. Uy! <laughs> Dali. Kala ko walang kumakagat to. Fish on. Yan. <laughs> Di pa ako si Bay. Yun, strike, mga ka-Lifeway. Strike, strike, strike. Fish on!
Tamban na daw na. Apa siya rin guys,
Yun, oh. Dali, oh.
Is, makuha na.
Ngin?
Matamban.
Matamban.
Matamban din ka ba? Matamban. Ba, mating ka tamban.
Ngati ka, ka makalitas, ah.
Ngapa na ako?
Strike, strike. Yan, strike. Sige. Yun, fish on. <laughs> Oh. Yan, strike na naman mga kalaipoy, oh. Oh, nakadali na naman si Bunso. Wow, <laughs> dali. Liit. Fish on na naman tayo.
Matamban.
Nakadali si Bunso ng catfish mga kalaipoy. No, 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 no. Wow. Yun, oh. Kahoy. Apps, apps, apps. Ah, grabe ka pasaway yung kasama namin mga kalaipoy. Churong! <laughs> Tumila na yung ulan. Late. Oh, nakakadali na naman siya ng tilapia, oh. Mas magaling na tong bunso namin kaysa sa akin mga kalaipoy. Tapos samantalang yung nahuli ko, sing laki ng kuko. Yun yung strike. Wow, dali. <laughs> Dali mga kalaipoy. Strike. Maliit. <laughs> Dali. <laughs> Strike na naman, mga ka-Lifeway. Dali. Niya pa ni? Tilapia. Tilapia.
Ay na to, tamban, dua tu mah.
Lo kaya? Yun, strike. Lah, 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 lah. De. <laughs> Tumaginting, mga ka-Lifeway. Puntahan ko na sila, mga ka-Lifeway. Punta. <laughs> Dungis, dungis muna.
Tambah naman.
Dong ka ni Mamo.
Oh. Oh.
Ito lahat na huli namin, mga ka-Lifeway. Yan. Mga marami-rami rin yan. So, yan yung uulamin namin ngayong hapon. Wow. Isang catfish, puyo, tilapia, tamaginting, wakwako na orange yan. Maraming maraming salamat sa panonood, mga ka-Lifeway. Pauwi na rin kami. Huwag niyo sanang kalimutang mag-iwan ng like, mag-comment, mag-share sa aming mga videos. Follow us on Facebook and subscribe to our YouTube channel po. Maraming maraming salamat, mga ka-Lifeway. Paalam. Hanggang sa muli. Fish on. <laughs>